Ang kwento ay sumusunod kay Dariel na isang malupit na sundalo ng hukbong demonyo. Kasama niyang nagtatrabaho ang Panginoon ng mga demonyo na si Bashvaza. Isang araw tinanggal siya sa trabaho ng Panginoon ng mga demonyo at ngayon wala na siyang hanapbuhay. Dahil wala siyang mapuntahan, nagpasya si Dariel na manirahan kasama ang mga tao sa kanilang mundo. Kailangan na niyang pamahalaan ang isang karaniwang buhay ng tao habang dala pa rin ang kanyang kalikasang demonyo. Sa mundong ito matagal nang naglalaban ang mga tao at mga demonyo, kaya napakahirap para kay Dariel na makibagay sa mga tao. Habang sinusubukan niyang masanay sa pamumuhay sa isang maliit na nayon ng tao, nagsimulang gumuho ang hukbong demonyo dahil sa kanyang pagkawala. Ipinakilala si Dariel na anak ni Grand Risa, isa sa apat na hari ng demonyo. Tinanggal siya sa trabaho ng kanyang amo at ampon na kapatid na si Bashrisa mula sa hukbong demonyo. Lagi siyang pinagtatawanan dahil hindi siya marunong gumamit ng mahika at ngayon ay natanggal siya sa trabaho dahil dito. Wala na siyang magawa at wala rin siyang tirahan kaya nagsimulang maglakbay si Dariel upang tuklasin ang mundo. Doon ay nakasalubong niya ang isang dalagang tao na si Merika. Inaatake si Merika ng isang halimaw nang makita siya ni Dariel. Nagdesisyon siyang makialam at gamit ang isang punyal mabilis niyang napatay ang halimaw. Labis ang tuwa ni Merika dahil iniligtas ni Dariel ang kanyang buhay at nais niyang masuklian ito. Dinala niya si Dariel sa kanyang maliit na nayon ng tao. Ayaw ni Dariel na malaman ni Merika at ng iba pang tao na isa talaga siyang demonyo kaya tinago niya ang kanyang tunay na kapangyarihan. Sinabi lamang ni Dariel kay Merika na natanggal siya kamakailan sa trabaho, ngunit hindi niya binanggit kung ano ang kanyang trabaho. Nakilala ni Dariel ang ilan sa mga tao sa nayon at marami sa kanila ang nais na manatili siya roon. Nais nilang sumali siya sa guild bilang isang adventurer at protektahan ang nayon laban sa mga halimaw. Sa una ay ayaw ni Dariel na makisangkot sa mga tao, ngunit sa huli tinanggap niya ang alok. Natuklasan din ni Dariel ang tungkol sa tinatawag na aura. Ito ay mahika ng tao na nagpapalakas ng mga sandata at kanilang kapangyarihan. Sinubukan ni Dariel na gumamit ng aura at laking gulat niya nang matatanto niyang napakalakas pala niya gamit ang mahikang ito. Dahil dito nagpasya si Dariel na manatili sa nayon at maging tagapagtanggol nila. Nakilala rin natin si Gishita, siya ang dating adventurer ng nayon. Hindi gusto ni Gishita si Dariel at ang katotohanang nananatili siya sa nayon. Di nagtagal na bunyag na ang halimaw na napatay ni Dariel ay dapat sana ay pinatay ni Gishita. Maraming araw na ang nakalipas. Nabigo si Gishita sa kanyang misyon, kaya ngayon siya ay lubos na nahihiya. Sinimulan ni Dariel ang kanyang bagong karera bilang adventurer sa nayon ng mga tao. Pagkaraan ng kaunti, napatay niya ang kanyang unang halimaw at nakatanggap ng gantimpala. Pagkatapos nagpasya si Dariel na nais niya ng mas magaan at tahimik na misyon. Kinuha niya ang isang misyon kung saan kailangan niyang mangalap ng mga halamang gamot para kay Merika.
Gustong sumama ni Merika sa misyong ito at sinundan siya. Sobrang saya ni Merika na nakasama siya sa isang pakikipagsapalaran kaya ginawa niya lahat ng gawain at halos hindi nakilahok si Dariel. Natanto ni Dariel na maraming kasanayan si Merika at nararapat na maging adventurer na siya. Ngunit ipinagtapat ni Merika na natakot siyang lumaban at ayaw niyang pumatay ng halimaw. Gumugol ng oras si Dariel sa nayon ng tao at mahal niya ang buhay doon. Di nagtagal naging malinaw na gusto talaga ni Merika si Dariel. Samantala, umalis si Gishita upang manghuli ng isang napakadelikado at mataas na ranggong halimaw dahil nais niyang patunayan ang kanyang sarili. Isang guild ng mga mataas na ranggong adventurer ang kumuha na ng misyong iyon at inilagay ni Gishita ang kanyang sarili sa matinding panganib. Nagpasya si Dariel na tulungan si Gishita laban sa halimaw. Nang dumating si Dariel, nakita niyang tumatakbo si Gishita mula sa dambuhalang halimaw. Labis ang takot kaya sinubukan ni Dariel na gamitin ang kanyang espada, ngunit nabasag ito. Sa huli nagpasya siyang gamitin ang kasanayan sa ere na kanyang natutunan. Ginamit niya ang mahika sa ere sa kanyang espada at naayos ito. Pagkatapos ay pinatay niya ang dambuhalang halimaw gamit ang espada at ang kanyang mahika. Natanto ni Gishita na napasubo lang siya sa gulo ng walang dahilan, kaya humingi siya ng tawad at nagpasya na magsikap na maging mas mabuti. Samantala makikita natin na wasak ang hukbong demonyo, natatalo sa digmaan at nagkakagulo ang mga sundalo. Lumalabas na si Dariel ang isa sa dahilan kung bakit gumagana ang hukbo noon. Inutusan ng hari ng demonyo si Bashira na ibalik si Dariel, ngunit tumanggi siya. Nagpasya si Gishita na sumama kay Dariel sa kanyang mga misyon upang matuto sa kanya at alamin din ang kanyang nakaraan. Si Merika ay labis na umiibig kay Dariel kaya niyayakap niya ito sa lahat ng oras. Natuto pa si Dariel tungkol sa nayon, lumalabas na sa nakaraan ito ay isang tanyag na nayon ng minahan ng Mithril, ngunit winasak ng mga demonyo. Dahil doon maraming gusali sa nayon ang iniwan at hindi na nagamit. Natutunan din ni Dariel na isa sa mga komandante ng demonyo ang namumuno ngayon sa minahan ng Mithril na minsan ay pag-aari ng mga taga-nayon. Pumunta si Dariel upang bisitahin ang minahan at natagpuan niyang napakasama ng komandante sa kanyang trabaho. Nalaman ni Dariel na ang mga manggagawang demonyo ay pinahihirapan ng kanilang mga pinuno ng walang dahilan. Tinulungan sila ni Dariel na magsimula ng isang rebolusyon laban sa mga pinuno, ngunit itinago niya ang kanyang pagkakakilanlan. Sumuko ang mga pinuno at natalo ni Dariel ang maraming bantay na demonyo. Nagpasya ang mga manggagawang demonyo na lumipat ng panig at magsimulang magtrabaho para sa sangkatauhan dahil sila ay nainspirasyon ni Dariel. Muling binuksan ang mga minahan at nagsimulang gamitin ng nayon ang mga ito habang nagtutulungan kasama ang mga demonyo. Ipinatawag si Bashraza ng hari ng demonyo na galit na galit sa kanya dahil paulit-ulit siyang nabibigo at ngayon nawala pa ang mga minahan ng Mithril.
Samantala, sinusubukan ni Merika na akitin si Dariel at halos itanong na niya dito na pakasalan siya. Dumating si Geshita kasama si Fitbiton na pinuno ng isang pangkat ng adventurer. Si Fitbiton ay mayabang at masama at narito siya upang manghuli ng mga bihirang halimaw. Nang malaman niya na pinatay ni Dariel ang isang alamat na halimaw siya, ay nagselos at na-frustrate. Habang nangyayari ito, kailangan tulungan ni Dariel ang mga demonyong manggagawa na magsimulang makipagtulungan sa mga tao. Tinatawag silang knockers at nais nilang maging kapaki-pakinabang sa sangkatauhan. Malaki rin ang respeto nila kay Dariel, kaya nakikinig sila sa kanya. Ipinadala ng hari ng demonyo ang isang komandante na nagngangalang Rizet upang ibalik ang mga knocker. Nakaharap ni Rizet si Dariel at ibinunyag niya na tuluyang gumuho ang hukbong demonyo. Si Bashraza ay isang hangal at hindi niya kayang pamahalaan ang hukbo. Nakiusap si Rizet kay Dariel na bumalik, ngunit tinanggihan iyon ni Dariel. Mas gusto niyang makasama ang mga tao at manatili sa nayon. Gumawa ng kasunduan si Dariel kay Rizet na bibilhin ang mithril mula sa mga minahan. Dumating si Fitbiton at sinubukang patayin si Rizet, ngunit pinigilan siya ni Dariel. Umaasa si Dariel na sa hinaharap ang mga tao at mga demonyo ay maaring magtulungan at mamuhay ng normal. Sinubukan ni Dariel na muling buksan ang pabrika ng mithril, ngunit pinipigilan ito ni Fitbiton dahil sa kanyang makasariling kagustuhan. Dumating ang pinakamagaling na panday sa lahat ng panahon sa nayon. Siya ay si Smith Smith na hindi gusto si Fitbit at ayaw makipagtulungan sa kanya at sa kanyang mga tauhan. Ipinahayag din ni Smith na nais niyang lumikha ng pinakamagandang sandata ng mithril sa lahat ng panahon at nais niya itong gawin para kay Dariel at sa kanyang kapangyarihang aura. Nauwi sa isang duelo sina Dariel at Fitbiton. Si Fitbiton ay gumawa ng mga espada at kalasag na yari sa mithril para sa kanyang sarili, habang si Dariel naman ay may Hermes Blade. Ito ang espesyal na sandata na ginawa ni Smith na may pambihirang kapangyarihan. Natalo si Fitbiton sa duelo at nasira ang kanyang espada na gawa sa mithril. Inalok ng trabaho si Dariel sa Central Guild at pinag-isipan niya ito. Pumunta si Dariel sa sauna upang pag-isipan ang alok na trabaho at doon siya kinausap ni Merika. Ipinahayag ni Merika na palagi niyang susuportahan si Dariel kahit tanggapin pa nito ang trabaho sa Central Guild. Ang trabahong iyon ay magdadala kay Dariel palayo sa nayon. Sa huli, nagpasya si Dariel na tanggihan ang alok at lumuha sa tuwa si Merika. Sa wakas ay naghalikan silang dalawa sa unang pagkakataon. Samantala, bumisita si Bash Raza kay Gran Raza na ama nila ni Dariel. Si Gran Raza ay isa ng retiradong demonyo. Walang lakas ng loob si Bash Raza na sabihin sa kanyang ama na tinanggal niya ang kanyang kapatid. Ngunit alam na ni Gran Raza ang totoo at pinilit niya si Bash Raza na hanapin ang kanyang kapatid at ibalik ito. Magkasamang ginugol nina Merika at Dariel ang gabi at kinabukasan ay pagod na pagod si Dariel. Naisip niyang sabihin kay Merika ang tungkol sa kanyang buhay bilang demonyo.
Itinalaga si Dariel bilang pinuno ng nayon. Pagkatapos ay hiningi ni Merika ang kamay niya sa kasal. Lumipas ang isang taon at si Dariel na ngayon ay pinuno ng nayon, kasal na sila ni Merika at nagkaroon sila ng anak na lalaki na si Gran. Dumating ang isang bayani sa nayon at nakilala si Dariel. Ang bayani ay siya ring taong nanakit sa ama ni Dariel na hari ng demonyo. Siya ang bagong bayani na dumating para sa baluting Mithril. Nalalaman natin na ang bayani ay si Raidi at siya ang bagong itinakdang bayani upang talunin ang mga hari ng demonyo. Kasama niya ang dalawang mandirigma na sina Sesha at Saton na nais din ng mga sandatang Mithril. Nais ni Raidi ng bagong tagasunod at handa siyang maghanap ng kahit sino sa nayon. Sinubukang sumali ni Gishita sa paligsahan, ngunit kinailangang iligtas siya ni Dariel. Pagkatapos ay nagduelo sina Dariel at Raidi, at sa loob lang ng ilang segundo ay natalo ni Dariel ang bagong bayani. Sinubukan ni Raidi na kunin si Dariel bilang tagasunod, ngunit tinanggihan niya ito at labis na nagulat si Raidi. Nais ni Dariel ng kapayapaan at hindi na siya interesado sa panibagong digmaan. Sinundan ni Raidi si Dariel at natuklasan niyang isa siyang tunay na mabuting tao na nagnanais ng kapayapaan. Sa huli muling nakiusap si Raidi kay Dariel na sumama sa kanyang pakikipagsapalaran ngunit tumanggi ito. Humiling na lamang siya na gawing guro si Dariel at pumayag siya. Naisip ni Dariel na ito ang pagkakataon upang turuan si Raidi tungkol sa kapayapaan sa pagitan ng tao at demonyo. Habang nangyayari ito, tuluyang gumuho ang hukbong demonyo nang wala si Dariel. Isa sa pangunahing hari ng demonyo ang nakahanap kay Dariel matapos ang mahabang panahon. Si Zebinates ay isang panginoong demonyo na hinarap si Dariel. Natakot si Zebinates kay Merika na lubhang delikado kapag galit. Ayaw makipagtulungan ni Dariel kay Zebinates dahil nais lamang nitong digmaan at kaguluhan. Nagduelo sina Dariel at Zebinates at natalo siya sa loob lamang ng ilang segundo dahil napakalakas at napakabilis ni Dariel. Lumikha si Zebinates ng alanganing sitwasyon kina Dariel at Merika. Sa huli na bunyag na isiniwalat ni Dariel kay Merika ang lahat tungkol sa kanyang nakaraan bilang demonyo. Sinabi niya ito nung gabi ng kanilang kasal. Naawat ni Merika ang isang labanan sa pagitan nina Raidi at Zebinates, ngunit nag-ayos pa rin silang dalawa ng isang duelo gamit ang bagong mga sandatang Mithril. Ginamit nina Zebinates at Raidi ang lahat ng kanilang kapangyarihan sa laban, ngunit nagtapos ito sa tabla. Pagkatapos ng labanan, tila nagsimulang maging magkaibigan ang dalawa. Di nagtagal binisita ang nayon ni Alanzir. Siya ay isang retiradong bayani. Si Alanzir ay isang matanda at mabait na lalaki, ngunit iba ang natatandaan ni Dariel. Sa nakaraan, si Alanzir ay isang malupit at nakamamatay na mandirigma. Nais sanang sanayin ni Alanzir si Raidi, ngunit nagpasya siyang makipag-spar kay Dariel. Gumamit ng mahikang demonyo si Zebinates at agad siyang inatake ni Alanzir upang patayin. Pumasok si Dariel upang iligtas si Zebinates mula kay Alanzir.
Ipinahayag ni Dariel kay Alanzir na mayroong mga demonyong mababait sa nayon na namumuhay kasama ng mga tao sa kapayapaan. Pagkatapos inalok ni Alanzir si Dariel ng pagkakataong maging bagong bayani, ngunit hindi nagustuhan ni Dariel ang ideya. Inatake at nasugatan ni Alanzir si Dariel. Inihayag naman ni Dariel na siya ay pinalaki ng mga demonyo at ngayon ang nais lamang niya ay kapayapaan sa pagitan ng mga tao at mga demonyo. Samantala, nalaman natin na si Bashraza ay hindi na lumabas ng kanyang silid sa loob ng higit isang taon at lubos na nag-iisa. Nalaman ni Grand Risa kung saan naroroon si Dariel at siya ay nagpunta upang hanapin ito. Pagkatapos inihayag ni Alanzir na siya ang tunay na ama ni Dariel at hindi nagtagal dumating si Grand Risa upang harapin silang dalawa. Nagalit si Alanzir kay Grand Risa dahil siya ang nagpalaki sa anak nito, imbes na siya. Hindi alam ni Grand Risa na si Dariel pala ang anak ni Alanzir. Pinatigil ni Merika ang kanilang laban at sinubukang pakalmahin ang lahat. Nakilala nina Alanzir at Grand Risa si Gran ang kanilang apo, at sa wakas matapos ang mahabang panahon nagkaayos silang dalawa at nagkaroon ng kagalakan sa nayon. Dumating si Bashraza dala ang kanyang plano upang talunin ang bayani, ngunit natanto niyang matatanggal na siya sa puwesto. Nagpasya si Bashraza na patayin si Dariel. Kinabukasan nalaman ni Dariel na ang mga tao ang siyang nagsimula ng digmaan laban sa mga demonyo matapos nilang madiskubre at abusuin ang mahika. Nang gabing iyon umatake ang isang dragon sa minahan ng Mithril at kinailangan iligtas ni Dariel ang kanyang mga kaibigan. Sumali siya sa laban-laban sa dragon upang iligtas ang kanyang mga kaibigan at ang mga knocker. Naatake niya ang dragon at napaalis ito mula sa kalangitan. Lumipad palayo ang dragon upang magpagaling mula sa laban at nabunyag na si Bashraza pala ang kumokontrol sa dragon gamit ang ipinagbabawal na orasyon. Nais ni Bashraza na patunayan na mas mahusay siya kaysa kay Dariel at sa wakas ay talunin ito. Lumundag siya sa dragon at sinimulan ang panghuhuli upang patayin sina Alanzir at Rady. Kinailangan harapin ni Dariel ang isang dambuhalang apoy sa loob ng minahan, ngunit napatunayan niyang karapat-dapat siya. Pagkatapos inanunsyo ni Bashraza na plano niyang patayin ang lahat ng tao at si Dariel ang kanyang unang target. Nagduelo sina Dariel at Bashraza. Sinubukan ni Dariel na unawain siya at sinabi niyang nalulungkot siya sa lahat ng nawala nito, ngunit nawala ng katinuan si Bashraza at nagsimulang magbago upang maging isang dragon. Nabaon sa orasyon sina Dariel at Bashraza at pinag-isa ang kanilang mga alaala at naglakbay sa loob nito. Matagal nang naiinggit si Bashraza kay Dariel, simula nang dalhin siya ng kanilang ama sa bahay, maraming taon na ang nakalipas. Nang magretiro si Grand Risa at ibigay kay Dariel ang posisyon, lalo pang nagalit si Bashraza. Ipinakita ni Dariel sa kanyang ampon na kapatid ang sarili niyang mga alaala. Ipinakita niya kung gaano siya kalungkot at nag-iisa sa mundong demonyo.
Nakumbinsi rin ni Dariel si Bashraza na minahal niya ito sa lahat ng oras. Sa huli, nagpasya si Bashraza na bumalik sa kabutihan at sinubukan niyang isakripisyo ang kanyang buhay upang iligtas ang ibang tao. Sinubukan niyang pigilan ang orasyon ng dragon at lumipad palayo. Nailigtas nina Dariel at Grandrisa si Bashraza at siya ay nakaligtas. Nagsalita ng unang mga salita ang anak ni Dariel at binati ang kanyang tiyo na si Bashraza. Sa wakas, nagkaisa sa kapayapaan ang mga tao at mga demonyo at nagkaroon sila ng larawan bilang isang pamilya. Nagpasya si Bashraza na maglakbay sa mundo at si Dariel ay nanatili sa kanyang nayon upang mamuhay ng tahimik na buhay. Wakas, salamat sa panonood, paki-like, subscribe at i-click ang bell icon upang makatanggap ng mga bagong anime recap.